Hello mga kababayan, Kuya Bruce TV here. Panoorin muna natin tong babae na minamaliit na naman yung mga kasambahay natin. Bago tayo humosga, panoorin muna natin yung mga sinasabi niya. Uy, balita ko, katulong ka lang dyan. Tagakuskusog ko an, aniduro. Tagahawgasog lubot sa bata. No, balita ko. Katulong ka lang daw dyan, maid. Ay, pagod na ako maging katulong. Ayaw ko na maging maid. Kaya ayaw ko ganyan. Ayaw ko magguskus ng aniduro. Kadiri. Ayaw ko rin mag-ano, mag-alaga mag ng mga bata. Ang gusto ko lang, yung nakabuka ka ako. Ayaw ko maging katulong. Yung maging, maglinis ng CR. Nagkahugas ng puwet ng bata. Ayaw ko ganyan. ayoko ayaw ko maging katulong. Ayaw ko maging maid. Ayaw ko. Gusto ko rin yung, yung magandang buhay. Yung nakahiga. di ba? Ayaw ko maging katulong. Ayaw ko yung ganyan. Yung may amo ako, ayaw ko ganyan. Kahit sawa ako sa, sa, maging katulong. Sawa na ako sa, sa ano? Sa maging katulong, Sawa. Kaya na pong humusga mga kababayan. Gusto nyo, ipalo nyo yung babae na yan. Suportahan ninyo, supportahan ninyo. Pisikatin natin. Dito na lamang po, ingat po tayong lahat.